Tuloy ang pamamahagi ng cash assistance para sa mga rice retailer na apektado ng price cap sa bigas.
Ngayong araw, umarangkada na ang pamamahagi ng subsidy sa Pasay City. Para sa ibang detalye, nagbabalita live mula sa Pasay City si Shyla Francisco. Shyla, ilan ang makatatanggap ng cash subsidy dyan?
Jess, Maui, aabot sa higit 50 rice retailers dito sa Pasay City ang makatatanggap ng 15,000 pesos na cash subsidy bilang tulong sa gitna ng pinatutupad na price ceiling sa bigas. Kumpara sa ibang lungsod, mas konti ang makatatanggap dito mula sa DSWD. Mahigpit kasi ang screening sa mga benepisyaryo para tiyaking pasok sila sa guidelines ng DSWD at DTI. Kabilang sa requirements sa pagkakaroon ng valid business permit at katibayan na nagbebenta nga sila ng 41 pesos at 45 pesos na regular milled at well-milled na bigas. Bukod sa 15,000 pesos na subsidiya, may ibibigay rin ang lokal na pamahalaan ng Pasay na 5,000 pisong cash assistance, food packs at grocery package. Isasama rin ang rice retailer sa mga benepisyaryo ng TUPAD program. Sa ilalim nito, sasahod sila ng 6,000 piso para sa 10 araw na emergency employment. Isasalang din sila sa livelihood at skills training. Bago ang Pasay City, namahagi na rin ng ayuda sa 9 na lungsod at bayan sa Metro Manila. Jess, Maui, magkakaroon din ng distribution sa ilang panglungsod sa Metro Manila, kabilang sa Malabon at Manila. May hiwalay din na ipamamahagi ang lokal na pamahalaan ng Marikina sa mga rice retailers ngayong araw. Tiniyak naman ng Department of Trade and Industry and DTI na mapapamahagian o mabibigyan lahat ng 6,000 retailers sa buong bansa. Jess, Maui?
Okay, Shyla, tapat na yun, 50, hindi na yan madadagdagan. Saka bakit naman na may paghihigpit? At isa pa, yung isa sa kondisyon, kailangan patunayan na yung binibenta nilang bigas ay nasa mga 40 pesos. Paano nila patutunayan yun?
Jess, may nag-iikot kasi na DSWD at DTI sa mga palengke at sa mga rice retailers para tiyakin kung nagbebenta. So doon pa lang, bina-validate na sila para malaman kung nagbebenta. Importante yan kasi kasama talaga yan doon sa listahan ng mga guidelines na inilabas ng DSWD at DTI bago sila nagpamahagi ng ayuda. Kasi yung 15,000 pesos essentially para punan yung mga lugi na nakuha ng mga rice retailers dahil nagbenta sila ng palugi ng mga regular milled at well-milled rice. Jess?
Okay, maraming salamat, Shyla Francisco. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.